Kidlat News Update.
Sa ating mga balita, konduktor patay matapos sumalpok ang bus sa nakahintong container truck sa Davao de Oro. Asong si Killua na pinatay ng lalaki sa Camarines Sur nagpositibo sa rabies. 44 na paliparan sa bansa naka-heightened alert ngayong Semana Santa.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Patay ang 32 anyos na konduktor makaraang sumalpok ang bus sa nakahintong container truck sa Monkayo, Davao de Oro. Ayon sa ulat ng pulisya, galing Davao City ang bus na papunta sanang Butuan City nang mabangga nito ang likurang bahagi ng naturang truck sa National Highway sa Purok 9 sa Barangay Baylo ng nasabing lugar dakong alas 4 ng madaling araw ng linggo. Anila, nakahinto raw ang truck dahil sa pumalyang makina. Maliban sa nasawing konduktor, 22 pasahero ng bus ang nagtamo ng sugat at pinsala mula sa insidente na agad namang isinugod sa ospital. Samantala, nasa kustodiya na ng pulisya ang driver ng bus at truck upang tukuyin kung sino ang may pananagutan sa nangyari. Nagpositibo sa rabies ang golden retriever na si Killua, ang asong pinaslang ng lalaki sa Camarines Sur ayon sa Philippine Animal Welfare Society o PAWS. Ayon sa PAWS, batay ang resulta sa test ng Bureau of Animal Industry o BAI nitong linggo. Sa kabilang banda, magsasampa pa rin ng PAWS ng criminal charges laban kay Anthony Solares, ang pumatay kay Killua dahil sa animal cruelty. Anila, mahaharap din si Solares na may negosyong karinderya sa kasong paglabag sa Republic Act No. 9482 o ang Anti-Rabies Act of 2007 dahil sa pagkakasangkot sa pagbebenta ng karne ng aso. Itinaas ng Civil Aviation Authority of the Philippines o CAAP sa heightened alert ang 44 na paliparan sa bansa bilang parte ng preparasyon ngayong Semana Santa. Ayon sa CAAP, inatasan na nila ang lahat ng airport managers at service chiefs sa CAAP-operated airports upang mag-implementa ng 24/7 na operasyon, direct communication lines at no-leave policy para matiyak ang kaligtasan at seguridad ng mga pasahero sa Holy Week. Anila, bahagi rin ito ng programa ng Department of Transportation o DOTR na Oplan Biyaheng Ayos na ipapatupad mula ika-24 ng Marso hanggang sa katapusan ng buwan. Maliban dito, naglagay din sila ng malasakit help desk at medical teams sa mga paliparan bilang paghahanda sa pagdagsa ng mga pasahero. Inaasahan ng CAAP ang pagtaas ng bilang ng pasahero sa 7% to 10% ngayong Holy Week mula sa 4.4 million na naitala noong Marso hanggang Abril ng nakaraang taon. Para sa Kidlat News Updates, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
Atin niyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa susunod na mga updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.